So, yun na nga. Ang sabi ni Sir Phoebus, kaya daw bumabaksak yung P S P is, isa sa mga rason na yon is mismanagement. Gandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, ito po yung follow-up video natin regarding do sa P S P. So, kagaya ng alam nyo nga, may mga ilan na mga P S P branches ang nagka-problema. Tapos, according to Sir Phoebus, which is nag-post naman siya, pakita natin dito, according to him, isa sa mga reason ng mga ng pagkakaproblema sa P S P is mismanagement. So dito tayo mag-focus sa video na to about mismanagement kasi may nakita kasi ako na na factor na pwedeng uh, nakaapekto doon sa pagpapatakbo ng P S P. So marami pa naman yun, pero isa-isahin natin sa, sa mga susunod na videos. So kung kagaya ng mga na, na, nabasa nyo kay Sir Phoebus, so bababa daw siya para mag-take over yung ibang uh, magmamanage ng, uh, ng, ng gym, ng management. So ito ngayon yon. So isa sa mga contention ko kasi, actually maraming mga haka-haka doon sa mga reasons bakit uh, nagkakaproblema ang P S P, pero hindi na natin itatakal yon. Ang itakal natin ngayon, yung alam natin na sinabi rin ni Sir Phoebus. So ngayon, ang nakikita ko kasi dito is yung perfect yung example ko na, na mga, sa mga ibang videos ko na napupuno yung gym mo pero nalulugi ka. So do, do, yun yung nakikita ko na, na factor bakit uh, sa tingin ko nakaapekto sa operation ng uh, P S P. So doon sa mga previous videos ko, meron tayong ginawang formula. Itong formula na to is hindi po ito makukuha sa Google. Uh, ito kasi based on sa experience ko, uh, para makakuha yung marketability, yung capacity ng gym, meron ako ginawang formula doon. So again, yung formula natin doon is uh, kada isang square meter doon sa gym mo, isang tao yung kakasya. So ano to, ano to ha, uh, parang ginawa ko to para lang mapag-aralan yung capacity ng gym at saka ng market. Kasi pwedeng uh, malaki yung capacity mo pero maliit yung market mo, sayang, bakit ito yung upahan mo? Or vice versa, na malakas yung demand mo pero maliit lang yung gym na upahan mo, sayang din kasi hindi mo naman mapupuno rin yung gym doon sa mga gustong mga clients mo. So again, ito yun. Ang formula natin dyan is for every square meter, isang tao. Pero yun, ano yun? For the whole day. Let's say, ito. Uh, yung uh, P S P is, ano siya, uh, hotel type gym. Okay. So, iba-iba rin yung ano niya, iba-iba yung mga sukat niya. Ranging from small to malalaking mga gym. Kasi alam ko parang may V I P siya na medyo malaki. So, mag-average tayo. Let's say, one hundred square meters. Kasi may mga nakita ako na P S P ha, parang di ko alam kung yun yung junior or basta mas maliit.
Na uh, nasa ganong area. Pag pagpalagay natin one hundred square meters. So sa one hundred square meters, ang ano ko niyan, ang computation ko niyan is um, sa one hundred square meters, isang daan tao ang kakasya sa isang araw, ha? The whole day. Hindi siya ng isang oras o isang pagkakataon kasi sobrang mapupuno yung, yung, yung gym mo pagka ganon. So, uh, ang ginawa ko, one hundred tao ang kakasya sa isang araw. So, ibig sabihin, one hundred katao yung capacity nung, ano, nung gym na yun na para maibenta. Kasi let's say, si, ano kasi, si P S P, kagaya ng ibang mga high-end gym, nagpo-focus sila doon sa uh, one year or mas matatagal na mga monthly sessions. So, isipin mo, kung ang, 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 kung one hundred katao yung mabebentahan per month, so yung, yun yung uh, halos araw-araw na maggi-gym for the whole day. Diba? So kakasya, kakasya naman yun, yung one hundred. Pero at least, meron tayong figures na pagbabasehan. Okay. Uh, let's say one hundred square meters yung capacity ng gym, one hundred square meters din yung, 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 yung area, one hundred katao yung capacity. Tapos i-compute natin ngayon doon sa doon sa uh, magkano yung presyo ni P S P. So ito, papakita natin sa ano, papakita natin sa video kasi hindi ako familiar sa mga sa mga presyo ni P S P. So to, nakita lang natin to sa isang Facebook account ng isang P S P na uh, seven hundred twenty per month lalabas yung kanyang uh, monthly. Pero ang, ang in reality, ang binibenta kasi ni P S P is one year. So sa one year, parang eight thousand six hundred forty or parang naka-discount, parang eight six na lang for one year. eight six for one year. Okay. So, kung magbebenta tayo ng, ng gym membership para doon sa one hundred square meters, so sa atin ang estimate to ha. Ang estimate natin doon is one hundred katao yung kayang bentahan noon. So sa one hundred katao na kayang bentahan noon, eight hundred six, eight thousand six hundred forty times one hundred, lalabas yun eight hundred sixty-four thousand. Pero yung eight hundred sixty-four thousand na yon, yun na yung halos buong taon na membership mo. Kumbaga yun yung capacity mo, capacity mo yun. So eight hundred sixty-four thousand. Kunyari lang, sa isang buwan, nabenta ko kagad yung one hundred na ano, one hundred na membership fee. So one hundred na katao for one year, lalabas yun eight hundred sixty-four. So kung kumita ako ng eight hundred sixty-four sa isang buwan, hahatiin ko ngayon to sa twelve months. Bakit? Kasi nagbayad in advance yung ano eh, yung, yung client. Nagbayad in advance yung client. So, Pwede ka pa magbenta in the future. Pero dahil nagma-maximum ka na, sisikip na yon. So what if kung di ka na nakabenta doon? No? So doon na tayo mag-stick sa eight hundred sixty-four. So eight hundred sixty-four divided by twelve, lalabas yung seventy-two thousand. So lalabas seventy-two thousand yung kita, uh, sales, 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 lalabas, sales ng uh, P S P para sa particular branch na yon. Pero sales pa lang yon. Ibabawas mo ngayon yung operational expense kagaya ng upa, ng salary, uh, maintenance, et cetera, et cetera. Yun yung mga kailangan sa pang-araw-araw na operation. So, i-estimate lang din natin to. So, sigurado ako mag, magva-vary yung rental rates ng mga P S P depende saan siya located. So, ako, safe to assume na yung one hundred square meters is thirty thousand pesos lang ang upa. Assumptions lang to. So, kung thirty thousand ang assumption natin na upa, so sa seventy-two thousand na kita for uh, monthly, magbabawas tayo ng upa na thirty-two, thirty thousand, so may forty-two thousand siya. forty-two thousand pa na matitira para sa ibang operational expense. So, pasweldo, et cetera, et cetera. So, kayo na lang yung sumagot kung yung forty-two thousand is enough para sa mga other operational expense kagaya ng uh, pasweldo. Kasi kung sa pasweldo, let's say minimum lang to ah, kung minimum na nasa five hundred pesos kunyari per, per depende pa yan sa kung saan lugar ka. Kung Metro Manila, mas mataas. Kung lagay lang five hundred pesos per month, ah, per day. So lalabas yan fifteen thousand pesos. fifteen thousand pesos isang buwan lalabas ang isang tao. So kung makakadalawang tao ka, thirty thousand pesos na yung babayaran mo monthly. So alam naman natin na pag minsan mahigit sa dalawa yung uh, personnel ni P S P. So kung titingnan natin, medyo pagpalagay na natin, sapat lang. Yung, yung, yung forty-two thousand na matitira, sapat lang sa pasweldo, sa kuryente, et cetera, et cetera. So lalabas doon, it's either break even. Break even lang ang P S P or lugi pa, mag-aabono pa. Di ba? So, yun yung sinasabi ko na mapupuno. Okay, ngayon. Pero, mind you, hindi lang kasi uh, gym ang, ano, ang uh, produkto ni P S P. So, actually, tama, yung, yung, yung ginagawa niya kasi na yun, uh, applicable yan sa ibang mga branches. Ginagawa rin yan, kagaya ng Anytime Fitness, which is, aside from selling gym membership, ang nagiging mas produkto nila is yung P T. Yung P T, personal training. So, nagbebenta sila ng personal training sa mga clients nila. Kasi nga naman, minsan lang talaga magbabayad si client. Let's say si Pedro, nagbayad one year.
Para makinabang ako kay Pedro next year na uli, kung mabebentahan ko siya uli. Pero habang nag-gym si Pedro, pwede ko siyang bentahan pa ng ibang produkto. Tama naman yun. So doon sa P T, ngayon, papasok yung, yung other income. So yung sinasabi ko na forty-two thousand na matitira or seventy-two thousand lang yung, yung uh, net sales is, eto po yun, base yun doon sa membership lang. So ngayon, doon ngayon magiging aggressive si P S P doon sa pagbebenta ng mga personal training packages. Ngayon, sa opinion ko lang to, sa tingin ko doon nagkakaproblema pag minsan. Kasi yun yung diniscuss ko sa, sa seminar ko, which is, I'm not referring with P S P, pero isa sa mga example na yun. Kasi makikita mo sa mga, sa mga comments, sa mga pages, ng mga clients mismo, na ang common na nagiging problema ng mga clients ni P S P regarding sa P T E, pagka nabentahan sila nung package nila, hindi pa tapos yung package, binibentahan na uli siya nung P T niya. Kumbaga, okay, bumili, let's say, ah, bumili ako ng five thousand pesos worth na package ng personal training kay coach ng P S P. Pero nakakailang ano pa lang ako, nakakailang sessions pa lang ako, binibentahan niya nga ako ngayon na mas mura, mas mura pa na package kasi parang promo. Ito yung nag-, nagiging nang nangyayaring sistema. Kaya medyo, medyo nagkakaproblema dahil doon. Kasi si client, natotoxic siya kay P T. Wa, bakit? Kasi pumunta ako dito para mag-workout, magpaturo sa'yo. Pero every time na pupunta ako dito, binibentahan mo ako ng mga packages nyo na hindi ko pa natatapos yung, ano, yung, yung, yung session. Wala naman ako makita doon kung hindi ka lang talaga lagi mong, ah, kinukulit si client doon. Hindi mo masisisi ano, hindi mo masisisi si, si P T, si coach. Bakit? Kasi si coach naman ngayon ang didikdikin ni manager ng P S P na may quota ka. Hindi ko alam kung alin yung quota ni P S P. So, may quota ka. Let's say fifty thousand, ha? Let's say fifty thousand. So, ibig sabihin nun, kailangan ni P T na makapagbenta ng worth fifty thousand pesos na, na packages. Uh, pagka hindi siya nakabenta nun, may mga consequences yun. Pwedeng may warning, verbal warning, written warning, up to the point na baka pwedeng matanggal si, si coach, which is ganun na nangyayari sa ibang mga gym na, na nandyan. So, kailangan lang constant na makabenta ng, ng makakota.
So ngayon, si coach, dahil natatakot na baka mamaya ma- ma-warningan, matanggal sa trabaho, talagang magbebenta at magbebenta siya. So ngayon, kaya ngayon, siya ngayon yung, yung, yung toxicity nung sistema na kailangan dikdikin si, si, si P T na ipapasa ni P T kay client kasi si client yung bumili na sa akin, bumili ka na eh. Kung bumili na sa'yo yung client mo, madali, so yun ang totoo, yun, ang, yun, yun yung rules sa sales. Mas madaling bentahan yung taong nagtiwala na sa'yo. Kaso ngayon, nakukulitan si, si, si client dahil si, si, si P T makulit na. At si P T kinukulit din ng manager. Bakit? Si manager kasi may quota rin. So per branch, most likely may quota. Kagaya ng P S P. Correct me if I'm wrong. So i-assume natin na may quota si, si P S P branch. So si manager ngayon ang mag-carry uh, ng burden na yon para ma-achieve yung uh, quota na yon, yung minimum na, na sales na dapat maibenta within the month. So kagaya na sabi ko sa'yo, kung nakapagbenta ka na ng mga yearly na mga packages, darating yung panahon na masasaturate mo na. Kaya nga, uh, comment sa, sa section na to, sa, sa video na to, kung naka-experience kayo sa isang gym or let's say sa P S P, na sa tingin nyo, nakakapag-over sales na. What I mean is, nakapagbenta na beyond do sa capacity ng gym. Kumbaga, ang dami-dami ng tao, benta pa ng benta. So, comment kayo doon. So, ako kasi, naglagay ako tayo ng computation earlier kung ano yung parang komportable na, na, ben, na bilang ng tao na pwedeng mabentahan. So, ngayon, paikot-ikot ngayon yung toxicity na yon. So, yun yung isa sa sinasabi ko na problema. Kasi, kung hindi ka masyadong kikita do sa one year na ano, sa one year na membership ng client, bebentahan mo ngayon siya na ibang produkto. Tama naman yun. Actually, eto, believe ako dyan sa sistema ni Sir Phoebus na yon. Sa totoo lang, maganda yung, sa totoo lang, maganda yung sales nila at saka marketing nila. Alam mo kung bakit? Kasi hindi sila makakapagbenta ng mga products nila ng ganyan ka-intensive, ganyan kadami, kundi magaling yung sales and marketing nila. Pero yun yung nakita ko lang na problema na parang may mali doon sa computation ng pricing nila versus doon sa capacity ng space nila. Eto ngayon. So lately, nagkaroon ng ano, nagkaroon ng promo si P S P, which is ito naging controversial kasi may kumalat na screenshot messages. Hindi ko alam kung ano yung, uh, kung yung validity niya, kung legit ba yan or what. Pero it's up to you kung mahanap nyo sa, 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 sa Facebook yung uh, G C allegedly ng management ng P S P concerning do sa four thousand five hundred na annual na membership. So okay, gawin natin na computation yung four five. So pakita natin dito sa video yung screenshot ng promotion ng isang P S P na uh, four five yung annual membership.
So, gawa tayo computation. So, sa computation na yon, one hundred square meters uli, one hundred katao kakasya, one hundred yung katao kaya mong bentahan ng hindi masikip. Saktong-sakto. Okay. So, kung makapagbenta tayo ng uh, one hundred, kunyari one hundred yung nabenta ko, four five lang yung membership, magkano yun? four hundred fifty thousand yun isang taon. Kaya isang taon, kasi isang taon yung ano eh, yung, yung binibenta ni P S P. So, ibig sabihin ko, sa isang buwan, nakabenta ako ng, hindi mahirap yun ha, kasi ang mura-mura, four five. Yung four five na yun, compute natin, lalabas yung four five na yun, divided by twelve, lalabas three hundred seventy-five pesos monthly. Daig pa yung bakal gym. three hundred seventy-five pesos lalabas isang buwan eh. Okay. So, four hundred fifty thousand divided by twelve. Kasi, kung di na tayo makakapagbenta, let's say, napuno na kasi. four hundred fifty divided by twelve, lalabas thirty-seven thousand five hundred lang monthly ang sales nila. So, do the math, ibawas natin yung renta na inassume natin na thirty thousand lang, lalabas seven thousand matitira. So ngayon, eto yon. Ka, yung, yung, yung kunyari, ganong klase yung gym niya, maganda. Tapos nag-uumpisa pa lang at walang problema. Sinisigurado ko sa inyo, kayang-kaya ko magbenta ng four five na yon. Isang buwan lang, mabebenta ko na kagad yun. Kaya ko mag one hundred katao sa isang buwan. Kasi nga naman, ang dali eh. Kasi ang ganda talaga nung ga- gamit ni P S P. Hotel type eh. Mga imported to, high-end to. Tapos, kung four five yung babayaran ko, three hundred seventy-five pesos lang. Isang buwan. Magkano yung ano, bakal gym? Ang mga bakal gym, five hundred pesos. Naglalaro. Diba? Yun yung average. Pero mo tinata, ba't pa ako ngayon mag-gym sa bakal gym? Diba? Kung may three hundred seventy-five monthly. So, ang dali yan mapupuno. Madali yan mapupuno. Pero again, sabi ko nga, maganda yung marketing ni, ni Sir Phoebus. Pwede yan na gumana. Pwede yan talaga mag, mag-materialize eh. Pwedeng pwede talaga yan. Ito ngayon yung, kasi ayaw natin pansinin yung, sa tingin natin mali, kailangan ma-correct natin. Ito natin ma-correct. Ito hindi ko pa na-compute to. So, bear with me. So, hindi ko na-compute to. So, ito ngayon, gayahin natin yung sistema ni Sir Phoebus doon sa, sa, ano, sa kanyang computation, di ba? So, lumalabas, sabi ko nga, one hundred katao ang kakasya sa one hundred square meters. Tapos, eight thousand six hundred forty yung kanyang uh, monthly. Okay. So, lalabas, ah, lalabas siya ngayon. Ah, uh, ano, so, eight thousand six hundred forty isang taon na. Gayahin natin ngayon yan doon sa operation ng Gym Republic. So, si Gym Republic, i-compute natin yung sa Cavite City.
So, tatlo ang Gym Republic, isang Cavite City na one thousand two hundred, isang Tarlac na eight hundred. one thousand siya pero kasama yung parking eh. Pero yung gym area, eight hundred square meters. At saka Silipa, one thousand square meters. O, gawin na natin Silipa kasi mas madaling i-compute. So Silipa, one thousand square meters, sabi ko, per square meter, i, ang kakasya dyan ay uh, isang tao per square meter. So one thousand times one per square meter, lalabas yan, one thousand katao ang kakasya dyan sa isang araw. Pero buong araw to ha, buong araw to. So let's say, one thousand. Tapos, gayahin natin yung computation ni Sir Phoebus na eight thousand six hundred forty. eight thousand six hundred forty, lalabas siya eight million six hundred forty thousand sa isang taon. Kung makakapagbenta ako ng isang libo na membership, okay, kasi yun yung capacity. So, so eight million six hundred forty divided by twelve, kasi kunyari, hindi na tayo nakapagbenta. One time lang tayo nakapagbenta, din yun na yun. So, lalabas, divided by twelve, seven hundred twenty thousand pesos. So, seven hundred twenty thousand pesos. Let's say lang ha, let's say hindi na tayo nakapagbenta pa mula doon. Kagaya doon kay, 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 kay P S P, hindi na siya nakapagbenta dahil yung capacity niya tayo, yun lang din. So isipin mo, seven hundred twenty thousand pesos yung net sales. Okay, ibawas natin yung upa. So yung upa natin sa, sa Lipa is nasa one hundred twenty-five thousand pesos. Minus one hundred twenty-five thousand pesos, five hundred ninety-five thousand. Tapos, yung average na mga overhead expenses namin, uh, not including um, rental, nasa around two hundred fifty thousand pesos. two hundred fifty thousand, sweldo, kuryente, mga iba pa. So, two hundred fifty thousand. So, sa five hundred ninety-five thousand pesos minus two hundred fifty thousand. Lalabas yan, may net income ka na three hundred forty-five thousand isang buwan. So, ito yung sasabi ko. May dalawang magkaibang computation. Ah, okay, may dalawang magkaparehong magkaparehong pricing scheme. May dalawang magkaparehong pricing scheme. Pero magkaiba yung epekto niya. Dahil mas maliit to, mas malaki to. Mas konti ang kasya, mas marami ang kakasya. And mind you ha, doon sa, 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 sa dinidiscuss natin na Gym Republic, mas mahal po ang session sa amin. Bakit? Kasi lumalabas sa amin one thousand five hundred ang per month namin. Sa kanila, seven hundred twenty sa computation natin. Kung, kung, kung isang taon naman ang ibebenta natin, nasa ten thousand pesos po yung aming uh, one year sa Gym Republic, ten thousand. Samantalang si P S P, eight thousand six hundred lang. So, mas mahal kami. So, imagine mo, Gym Bakal kami, ah, Gym Bakal na maituturing si Gym Republic kasi locally fabricated yung gamit niya. Versus sa high-end gym na maikukonsider natin kay P S P kasi hotel type gym yung kanya na imported. Ito yung sinasabi ko. Si P S P, ito opinion ko lang, si P S P imported yung kanyang mga gamit. Pero presyong gym bakal. Bakit? Sabi ko nga, yung seven hundred twenty, ah, doon lang tayo mag-stick sa seven hundred twenty pesos na monthly. Ito yung eight thousand six hundred forty na divide by twelve, seven hundred pesos, seven hundred forty pesos lalabas. Yun naman talaga yung uh, ano usual na ano, seven hundred pesos na mga gym bakal talaga, average. Di lalo na doon sa four five na naging three hundred three hundred pesos lang per, per, per month. Sobrang gym bakal talaga yung presyo ni P S P. So high-end, pero presyong gym bakal. Versus, pwede kang maging gym bakal pero presyong high-end, kagaya ng Gym Republic. Provided na meron kang mai-offer na wala sa ibang gym, wala sa ibang gym bakal or sa ibang imported or high-end na gym. Kagaya nun, ang, ang kakaiba sa Gym Republic is malalaki. Biro mo one thousand square meters ang laki ng mga Gym Republic namin. Plus, ah, uh, doon sa mga gamit namin, sa sobrang dami, paulit-ulit. Let's say, yung lat pull down namin tatlo, rowing namin tatlo, uh, crossover namin sampu, dumbbells namin, uh, walo pataas na mga uh, dumbbell racks. So, hindi ka pipila. So, hindi porket malaki yung gym mo, hindi na napila. Kasi maraming, uh, napansin ko sa maraming mga gumaya doon sa warehouse gym na concept namin, uh, mind you, uh, two thousand thirteen kami nagkaroon ng warehouse gym. So, I consider us na kauna-unang uh, gym, gym warehouse sa Pilipinas. So, although malalaki yung iba, pero pa isa-isa lang yung gamit nila. Kaya pagdating ng punto de peligro, napila yung mga clients nila. Sa amin, hindi ka pipila. So, kaya namin ngayon magpresyong high-end gym kahit gym bakal. So, again, so ito yung lessons na matututunan natin. Importante, importante kasi yung pricing. Kaya ako, doon sa seminar ko, which is, nakita ko maganda yung, ano eh, maganda yung turnout. Maraming natuto doon sa seminar na yon. Ah, uh, ihimay-himayin natin yun yung sinabi ko eh. Importante kasi na malaman nung uh, magtatayo ng gym business, una, syempre, yung capital mo, kung meron ka. Pangalawa, yung marketability. Kailangan, may computation din tayo dyan, may formula tayo, paano mako-compute yung, uh, ano yung market doon sa lugar na yun, or kung may market pa, or kung wala nang market, ano yung gagawin mo. So, yun yung maganda doon sa seminar natin. So again, uh, yun yung importanteng malaman nung mag-uumpisa. Biro mo ah, Ginaya natin yung presyo ni P S P sa Gym Republic. Pero si P S P pwedeng nalulugi, pero si Gym Republic kumikita. 'Di ba? Kahit hindi na tayo magbenta, ha, doon sa sinasabi ko na na computation natin, kahit hindi na tayo magbenta pa ng ibang produkto, kahit hindi na ako magbenta ng P T packages, kumikita na kami. Maliwanag na, naglalaro three hundred forty-five thousand ang pwede kong kitain kung na-maximize ko yung capacity ni Gym Republic versus doon sa kung na-maximize naman ni P S P yung kanyang uh, space. So again, sana may, may natutunan tayo dito. So, hindi, hindi ito nadadaan sa price war. So kagaya sa mga kliyente ko, shoutout kay Sir Ochoco ng ano ng uh, Isabela. So si Sir, ipopost ko rito yung ano, yung concern niya. So Sir R P, may kakumpetensya ako na ano, may kakumpetensya ako dito sa sa gym namin, sa lugar namin. So nagbaba siya ng presyo. So kailangan ko ba magbaba? Hindi mo kailangan magbaba. Hindi nadadaan sa price war yan. Kasi alam mo kung bakit? Pwedeng manalo sa price war yung kalaban mo. Pero ikaw kumikita, siya hindi. Kasi bakit? Kasi napupuno yung gym niya eh. Sabi ko nga, mas maganda pa nga mapuno yung gym niya eh. Bakit? Pag napuno yung gym niya, nasikipan yung tao, sa'yo rin lilipat. Isa-shoutout ko rin si Sir Julio Portem ng Abucay, Bata ah, Bataan. So hindi ko na na-proof of completion yung uh, gamit ni Sir uh, Julio. Pero hopefully, uh, ma- na, sa delivery namin, ma-videohan natin para may promote natin yung gym. Ipopost ko rito yung pangalan ng gym ni Sir Julio Portem ng Abucay, Bataan. So kung nandiyan kayo sa area na yan, check out nyo yung mga gamit ni Sir, Sir Julio. Ko po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.